Hello everyone! Narito ang mga pinakamahahabang tulay na matatagpuan dito mismo sa Pilipinas. Sa larangan ng infrastruktura, ang mga tulay ang itinuturing na isa sa pinakamahalaga, lalo na sa bansang Pilipinas, na tinatawag nating archipelago, na ang ibig sabihin ay group of islands. Mula sa Buntun Bridge ng Tuguegarao City hanggang sa Cordova Link Expressway ng Cebu City. Tapusin nyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga pinakamahabang tulay ng Pilipinas? At saang lugar sa Pilipinas ito matatagpuan? Umpisahan na natin ang ating kwentuhan. Wow! Ang Luzon, Visayas at Mindanao ay kaya na daw pagdugtong-dugtungin sa pamamagitan lang ng pagbuo ng mga tulay. Ang archipelago ng Pilipinas. Ang mga tulay ang pinakamahalagang infrastruktura at mahalagang katangian ng arkitektura. Ang mga tulay na ito ay mahalaga sa paggalaw ng mga produkto at serbisyo sa pamamagitan ng mga rehiyon ng bansa.
Ginagawan rin ng mga tulay na maging simple ang buhay at maging mapadali sa atin. Maaari tayong makarating sa mga lokasyon sa pamamagitan ng lupa, hindi sa pamamagitan ng hangin na mas mahal o sa pamamagitan ng tubig na mas mapanganib. Ang mga pinakamahabang tulay na sumasaklaw sa anyong tubig dagat ng Pilipinas. Buntun Bridge. Ang Buntun Bridge ay matatagpuan sa lugar ng Tuguegarao City.
Wow!
Ito ay may haba na 1.36 km na nagkukonekta mula sa Tuguegarao na papuntang Solana, Cagayan, na tumatawid naman sa Cagayan River, na tinaguriang largest basin ng bansa. Ang layunin sa pagpapatayo nito ay para mapadali ang pagtawid ng mga traveler sa Cagayan River at ang kabuoang nagastos nito ay umaabot sa $4.6 million. Sa pagtatapos ng proyektong ito na ginawa ng Construction Development Corporation of the Philippines na ngayon naman tinatawag na Philippines National Construction Corporation. Ang tulay ay madalas na tinatawag na pasukan sa Tuguegarao City. Ang Buntun Bridge ay may 15 stand o haligi. Ang bawat isa ay may sapat na haba upang suportahan ang isang truck na tumitimbang sa mahigit sa 18 tonelada. Narciso Ramos Bridge. Ang Narciso Ramos Bridge ay matatagpuan sa probinsya ng Pangasinan.
Wow!
May haba itong 1.44 km na nagkokonekta sa bayan ng Asingan at Santa Maria sa Pangasinan. Ang tulay na ito ay nagbukas noong taong 1997.
At nagsilbing pinakamahalagang proyekto ni former President V. Ramos. Ito ang pinakamahabang tulay sa Pangasinan at sa rehiyon ng Ilocos. Itinayo ito noong October 1996. Ang tulay ay pinalitan ng pangalan na Narciso Ramos Bridge noong taong 2001, pagkatapos ng termino ng dating ama ng Pangulo na tubong Asingan. San Juanico Bridge.
Wow!
Ang San Juanico Bridge ay isa sa kinikilala bilang pinakamahabang tulay ng Pilipinas. Ang San Juanico Bridge ay may haba itong 2.16 km na nagkokonekta sa Samar at Leyte at umaabot sa $21.9 million ang nagastos ng proyektong ito na nagsimula pa noong taong 1969 at natapos sa taong 1973.
Oh my God! Wow!
Tinapos ito sa loob ng 4 na taon. Ang tulay na ito ay dedikasyon sa dating Pangulong Marcos sa kanyang asawa na si Imelda Marcos. At isa rin ito sa pinakatanyag na tulay sa Pilipinas. At isa rin sa hindi malilimutang proyekto ng namayapang Pangulo. Itinayo ito noong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng Japanese Official Development Assistance Loan.
Cordova Link Expressway.
Wow!
Ito ay kilala rin bilang Cordova Bridge ng Cebu City. May haba itong 8.9 km. Ang tulay ay nag-uugnay sa South Road Property sa Cebu City, sa mainland Cebu at Cordova, sa Mactan Island.
Oh my God! Wow!
Sa pagtawid sa Mactan Channel, ito ang pangatlong daanan sa pagitan ng Cebu at Mactan Island at ang una sa pagitan ng Cebu City at Cordova. Ito ang number sa pinakamahabang tulay na tumatawid sa dagat ng Pilipinas. Ang kabuuang halaga ng Cordova Project ay tinatayang 27.9 billion pesos na pinondohan sa kombinasyon ng utang equity at eternal cash. Sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, itinayo ito noong March 2017 at binuksan ito sa publiko noong April 2022. Kung bago ka lang sa channel ko at kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video ko. Nag-a-upload ako ng isa o dalawang video sa isang linggo at kung mayroon kang gustong ipakwento o di kaya ipasaliksik, mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng video ko.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!